Ayan, caregiver. Ito ang buhay caregiver dito sa America, guys. So, yun, good morning guys. So, for today's vlog is uh, mag-gym. Sasama ako mag-gym sa asawa ko. Pero hindi naman talaga yung totally gym. Parang ano lang, gym-gyman lang. Sabi lang mag-gym. So, it's a great day mga kailong, no? Yun. So, day off namin ngayon. So, kailangan natin mag uh, galaw-galaw para ma-stretch ang katawan. Yan. So, napakatahimik dito sa aming uh, neighborhood. So, ayan, caregiver. Ito ang buhay caregiver dito sa America, guys. So, ayan, ganda ang sikat ng araw at uh, yun. So, see you later. So, yun guys, uh, on the way na kami dun sa gym, no? So, bahala ko mag ano eh, mag jacuzzi. So, libre lang ako, sinama lang ako ng asawa ko. Alright. Guys, na kami mag-gym guys, oh. Hindi pala ako mag-gym.
Sana all.
Swimming lang pala ako. Nice. So, maaga pa kaya tahimik pa ang lugar. Oh guys, nandito na tayo sa jacuzzi. Park na tayo. Guys, mainit pala to guys. Ah. Mainit pala to, parang nagluluto yung betlog ko. <laughs> Hmm? Yan yung gym nila guys, oh. So walang tao dito, walang tao dito sa side na to.
Your profile details for height, hold out to sides. Ensure your thumbs and palms are touching the silver thumb and palm touchpad. Scan is complete.
Put handles back into holders and step off.
So guys, time check, uh, one forty p m. So after namin mag-gym kanina, tulog, tapos sa uh, paypahinga lang. So nandito kami ngayon sa Seafood Grill. So bili na kami ng mga konting groceries para, para sa bahay, para sa facility. Alright. So pin nakita niya, nakita niyo to sa mga previous videos ko na dito yung mga bilihan ng mga Filipino foods. Mga, mga ito yung mga
Nice.
mga typical na mga ligo. Yan, tapos sa uh, kapeng barako, yan. Coffee mate. Tapos Argentina, so mga Filipino food. Tapos Century Tuna, yan. So after mag-gym, syempre, para hindi sayang yung gym mo, kumain ka ng cake. Kaya no? Sarap guys. Eh. So yun guys, no? Katapos lang namin doon sa seafood. So medyo madumi na yung sakyan, kaya papakarwas muna kami ng mabilis lang. Ang dami nagpapakarwas ngayon, ano? Pero itong isa malinis pa to, no? Sakyan yun.
Pagka pumunta ka three hundred, pero pag pumunta sila five hundred.
So guys, uh, we are here at the massage. <laughs> I'm doing the vlog. So I have the my new friend to set and uh, husband.
With the vlog, with the vlog, with the vlog.
Uh, vlog.
So, relax, relax muna tayo guys. Ha?
Pag pupunta ka.
Ito kami up! Ito kami up! Pakita ka sa camera!
May oras pa, may oras pa oh.
Lakas mo!
Birthday!
Ne, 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 ne.
Thank you! Kailangan mo na marunong ha.
Bad day. Sabi niya, tara kain na tayo.
Ah, dito mag-live yun.
Message! Message!